Huwag niyo akong kausapin ha. Huwag niyo akong kausapin. Ako'y nagagalit ha. Nagagalit ako. Ha? Kayo ang hilig niyo, ang hilig niyo makialam sa buhay ng may buhay. Pakialaman niyo buhay niyo. Huwag niyo makikialam kay buhay ng may buhay. Pagchismisan niyo ang buhay, hindi yung buhay ng may buhay, pagchichismisan niyo. Ako'y naiinis talaga, ha? Naiinis ako ha. Ipinagkakalat niyo dito sa buong Ragay, ha? Pinagkakalat niyo yung buhay ko ha. Hindi na ako makapagtimbi pa, pasensya na kayo ha. Ipinagkakalat niyo dito sa buong Ragay, nagwapa ako. Huwag ganun. Buhay niyo, ang pakialaman niyo, huwag ako. Gwapo ako, gas-gas na yan, matagal na yan. Hanggang ngayon, issue pa rin yan. Issue pa rin yan. Matagal na, matagal na akong gwapo.
有人。
Ako, naiinis talaga, naiinis ako ha. Hmm, naiinis ako, naiinis ako ha. Please lang, please, tantanan niyo ako ha, tantanan niyo ako, tantanan niyo ako ha. Lagi niyong sinasabing gwapo ako. Alam ko na yan. Alam ko na yan. Tama na. Maawa naman kayo. Akala niyo, masarap ang buhay ko. Gwapo ako. Akala niyo, masarap ang buhay ng isang pagiging gwapo. Maawa naman kayo. Nakaka-stress din, nakaka-stress. Nakaka-stress, tantanan niyo ako. Nakaka-stress.